Dan tuna. Alright. Ayan. Uy. Singkwentahan ba ni? Singkwentahan. Yo, what's up, mga kabady? Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Magandang araw din po sa ating mga OFW, ano. Panibagong araw, mga kabady, panibagong vlogs tayo. So welcome po ulit sa aking munting channel, mga kabady, Dongyang Vlog Kabady. So pasensya na po kayo kung medyo matagal-tagal tayo bago makapag-upload. Ang ipapakita ko po sa inyo ngayon, mga kabady, ay ang pagbaba ng isda ng mga taga, hindi taga rito sa Dinahican. Pero bago natin umpisahan yung ating video, mga kabady, ay nagpapasalamat muna ako unang-una po sa ating mahal na Panginoon sa panibagong araw na binigay niya sa atin at sa patuloy niyang pagbigay sa atin ng biyaya sa araw-araw. At nagpapasalamat din po ako sa aking mahal na mga viewers, mahal na mga subscriber, mahal na mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video at sa inyong walang sawang suporta sa aking munting channel. So yun, mga kabady, huwag na natin patagalin to. Umpisa na natin kagad to. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag po niyong kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video i-upload. Sige, mga kabady, umpisa na natin kagad to pagkatapos ng intro. Ayan po ay bangkang di taga rito, ano. Yan po ay nagbababa ng isda. Magandang araw po. <laughs> Ayan. So pasensya na po kayo, mga kabady, kung ngayon lang tayo uli nagbablog, ano. Bali ito'y kahapon nagbablog tayo yung isdang assorted naman to. So ngayon naman ay mga yellowfin tuna naman yung ating ibablog, ano. So yan. Mga ilang kiluhan yan, buddy?
Okay, 40.
40. Alright. Yan o. Ito mga batong ito, mga kabady, ay ilalaglag to sa Pacific Ocean. Yan o. So bali itong mga batong ito ay isa, dalawa, tatlo, bali apat na buya ito, mga kabady. Bali apat na pabahay itong batong ito. Bali 16 piraso. Alright.
Buddy, tapos na? Di pa?
Padala lang yun.
Ah, padala. Yung kanila hindi pa nababa. Alright. So itong bangkang ito mga kabady ay na-vlog na natin to minsan ano, nung nag-umpisa tayo mag-vlog. Yan, Indong Dos. Alright. Parang ito ay taga Pinag-agan. Ayan o. Ayan yung mga hornal. So, wala pang masyadong tao yung fishport natin mga kabady oh. Boss, taga saan po yung bangka na yan, boss? Pinag-agan. Maraming dala yan, boss. Marami. Maraming dala. 10. Malalaki. May isda pa doon. Alright. So, yan. So, update ko na lang kayo mamaya mga kabady pag nag-umpisa na magbaba. Kabady, sali na natin tong ibang isda ano. Ayan. Ayan, marami na palang nakapagbaba dito ng isda mga kabady oh. Ito na yung mga magagandang tuna. Alright. Ayan oh. Uy. Shout out po. Shout out po sa mga tauhan ni Madam Minche. Yan, at shout out din sa taga Jinsan. Alright. Dito tayo. Ayan oh. At mega mega love shout out po sa aking mahal na mga viewers, mahal na mga subscriber, mahal na mga silent viewers. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo dyan. God bless po sa inyo. Alright, so mamaya na yung ating ano mga kabady, yung ating tumbok na video ay mamaya maya. Yan. Alright. So ayun mga kabady. Yan at ayan o. Wow, laki. <laughs> Ayan o. Aba. <laughs> Ayan si Kasangga mga kabady oh. Kasangga vlogger. Alright. Marami yan buddy.
May padato kay POD.
Ha?
Kay ano? Kay Ivan.
Long time no see, Idol.
Oo nga, matagal-tagal tayo bago makapag-upload. Maigi ikaw at hindi ka naubusan video. Maigi ikaw at hindi ka naubusan ng video.
Ay, hindi, marami tayo.
Marami. <laughs> Oo! Ano ba yan? Anong gana yun?
Di ba nakayos ay?
<laughs> Ayun yung ating tumbok na video mga kabady, yung bangka na yan, oh.
Yun, shout out kay Kasangga TV Vlog.
Yan.
Nandito sa harap mo si Kasangga TV Vlog.
<laughs> Ayun mga kabady, pakibisita po yung channel ni Kasangga TV Vlog. Yan. Doon mo po makikita yung tungkol sa panghuhuli ng mga isdang ito pag binisita niya yung kanyang channel. Pakisuporta po. Ayan.
Thank you, thank you mga subscriber.
Oh.
Pakisupport kay Kasangga TV Vlog.
Ayun.
Makikita mo yung paano huliin yung malalaking tuna, yung mga isang daanan.
<laughs> Yan.
Kaya ito, ano rito, Odi? Oo, lahat yan.
Oops. Ay, hindi makuha. Eh, may mga dorado din doon mga kabady, oh. Yun doon huli. Yan. Sa bangkang Indong Dos. Ilang araw kayo sa laot, buddy? 15 araw.
Tumal ngayon dahil Mayo.
Matumal. Yun, mga saramya, ulahan.
Ito, masarap.
Saramya, sagisi, banlog. Yan.
Walang tagalista doon.
Dito naman ay, ito po yung tawag dito sa amin ay tangginggi. Ito yung tangigi, ito yung dorado. Yan.
Tag dito, tanggigi.
Alright. Tangginggi. Biad. At yung pangulong natin mga kabady ay yan po ang padating ngayon na pangulong. Ito, nakahanda na po yung foam. Yan.
Dorado. Tuna. Yung mga kabady, oh, laki rin yun, oh. Laki niyan. 50 ba rin? 50. 50 ito. Hoy, naano ka? Ha? Inabot ay.
Alas, nag-aaral ko sa bahay. Nagtitinda ng gano'n na nakatanggal ng dagat. Diba? Ano ito? Naglaga na to. Kailangan ka na ng sabi ko eh, hindi mo sa akin ha, hindi pa kasi.
Bade, bade! Hoy, tapos na! Hoy, tapos na mga kabady. So yun. Yan, tapos nang binaba yung isda ng indong mga kabady. So, ayan, mayroon pa ditong maliit kabady, oh, bangka oh. Maraming huli. Ayan oh. Laki oh. Tapos na yun, buddy? Tapos na. Ilan kaya ang dala niyan? Daming tuna ngayon mga kabady. Buddy, mga ilang kilo yan?
Mga 30 mahigit.
30 mahigit.
O, 35.
Yan. Buddy, ilan daw ang dala niyan?
Mga 10.
10. Ma'am, kasama ko ka po dyan? Ilan po ang dala niyan? Ilan?
Ay, may sakil po yung iba, yung kung iba'y pasakil laang.
<laughs> Ah, ilang piraso?
Baka po, tatlo, baka po mga anim iyan.
Ah, sige po. Salamat po.
Salamat po.
Ayan, may tangigi mga kabady oh. <laughs> Sandanan. Buddy, mga ilang kilo yan?
Rentahan.
Rentahan. Lalaway-laway pa oh. Uy. Ayan, si Rap TV. Mga kabady.
Tama yung pag-vlog.
<laughs> Tsaga lang sa init. <laughs> Okay na, tapos na. Ayun, tapos na mga kabady.
Shoutout nga pala kay Dongyang at bagong ano siya, dulo na ulit si Dongyang.
<laughs> <laughs> Yan mga kabady. At ay, <laughs> si Kasangga.
Kasangga na bangga.
<laughs> Yan, ayan. Yan. So yun mga kabady. Mga kabady, tapos nang magbaba yung dalawang bangkang maliit ano. Ito, saka yung indong, yan. Tapos na silang magbaba ng isda. So hanggang dito na lang po yung ating video mga kabady. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag po niyong kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video i-upload. Sige mga kabady, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo dyan. God bless po sa inyo. Bye bye po.